Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Ah, panibagong araw, panibagong vlog. At magandang umaga sa inyong lahat mga kabisay. Tayo ay nakakostume na naman dahil ayan, kung makikita nyo, medyo matingkad na ang sikat ng araw. Ang oras natin mga kabisay ay alas siyete twenty-one. At siyempre, tayo ay medyo maaga ngayong makakapag uh, gawa dito sa aking mga halaman. Dahil sa ngayon mga kabisay ay medyo uh, hindi tayo masyadong nagdilig. Dahil kung makikita nyo, basang-basa ang mga lupa. Dahil umulan nung uh, ay kahapon ng umaga, umulan hanggang tanghali. At siyempre, nagpapasalamat tayo sa Panginoon na hindi tayo mapagod ngayon. Pero magpapagod naman ako. Hindi tayo napagod sa pagdidilig, pero magpapagod ako sa ibang mga gawain. At ayan, ang ating mga talong, siguro naman ay nakikita nyo, medyo masigla sila dahil maaga silang na paliguan kahapon ng mga ng ating panahon. At ayan, kung makikita nyo, green na green sila at ang gandang pagmasdan. So thanks God na umulan kahapon dahil tayo ay naka nakasib ng kaunti sa pagdidilig. So for today's videos mga kabisay, tayo ay naandito ngayon sa ating uh, inire-reading pagtatamnan ng sitaw. Pero meron na tayong naitanim mga kabisay. Itong mga una kong na-prepare, natamnan ko na ito kahapon. Kaya kahapon ay medyo busy tayo dahil tinamnan natin na lahat ito. Bali may tanim na ito dito. At let's go, pakita ko ng maayos sa inyo. At dito nga, ayan. Nako, kabi-kabilaan tugtog. <laughs> Okay lang, sige, laban tayo. At ang tugtog natin ay kabi-kabilaan. Palibhasa, pista kasi ngayon dito mga kabisay, kaya ang mga tao ay may mga patugtog na ginagawa or nagpapatugtog sila para sa kanilang mga kasiyahan dito, may patugtog. At itong bahay na to, may patugtog din yan. <laughs> Pati dito sa kabila mga kabisay. So okay lang. Pag hindi kinaya sa ating background music, mapipilitan tayong mag uh, voice over nito. At ito nga mga kabisay, ito ay natamnan ko na kahapon. Kaya kung makikita nyo, pino na ang kanyang mga lupa. Dahil akin ang dinurog. Hindi katulad ng unang nakikita nyo na medyo malalaking tipak noon. Ngayon ay dinurog ko na dahil nabasa nga kahapon. So madali lang na nadurog yung lupa. At dito, kung makikita nyo, last na vlog ko ay wala pa ito. So kahapon, isinabay ko na dahil medyo malambot namang gawin. At nakapagdagdag pa tayo ng pitak dito. Ayan, meron tayong nagawang isang pitak dito hanggang doon. At ngayon, kukumplituhin natin ang mga pitak nito. So samahan niyo ako mga kabisay dahil mayroon pa tayong mga paunti-unting kulang dito na dapat natin kumpletuhin. Tulad ng ating bakod na medyo <laughs> hindi ko pinansin kahapon dahil masaya akong uminit. Ay, uminit. Baliktad naman. Masaya akong umulan dahil lumambot yung lupa at napakadaling uh, malagyan ng gahok. At ayan, meron na tayong gahok pagtatamnan ng ating sitaw. At siguro yan, maya-maya ay gagawin ko dahil kukumplituhin ko yan bago ako maglagay ng tanim dito. At siguro dito, kukumplituhin ko na rin ang aking mga uh, tudling. So let's go mga kabisay, samahan niyo ako. At ngayon ay akin munang kukumplituhin yung mga dapat kong kumplituhin. Alright. Ito na nga mga kabisay. Nakagawa na tayo ng mga tudling at nakumplito na natin. So hindi nga lang tayo nakagawa pa papunta doon dahil medyo mainit na. So ang ginawa ko lang ay itong tudling. Tapos akin ang Kinumpleto yung ating vertical ng bakod. Ang lakas talaga ng tugtog ah. Bahala na to. <laughs> Alright. Dire-diretso tayo mga kabisay. Bahala ka ng tugtog dyan. Copyright na kung copyright. <laughs> Tingnan natin kung kakayanin ng ating background music ito. So ito nga mga kabisay, at ang nagawa ko ng tudling ay bali tatlo. At yung paeskwala natin, ito ay iiskwala kasi mga kabisay papunta doon. So inumpisahan ko na rin sa kanalaang dugtungan pag natapos ko na dyan linisin. Dahil medyo malaki-laki pang linisin yan mga kabisay hanggang doon sa dulo. At medyo malago-lago ang damo ngayon dito. So hanggang tayo doon sa may pungol na nyug na yun. Kita baga? <laughs> So alam nyo na rin siguro kung ano yung pungol na nyog. At ayun, nasa pinakadulo, hanggang doon pa ang aking lilinisin mga kabisay. At ito, lilinisin ko na rin itong porsyon na to dahil kasama na rin yan. So siguro, antabayan yan na lang mamaya mga kabisay dahil medyo malakas ang mga pa-music. Piyesta kasi dito mga kabisay. Pero sa akin, walang piyesta. Dahil nandito ko sa sulok eh. So doon sa kanila, piyesta doon. <laughs> Sa gilid ng highway. Ay, gilid ng kalsada pala. Hindi rin yan highway. Dahil ano lang yan, service road. So ito, at siguro, ganito na lang ang gagawin natin ito mamaya. Maglilinis ako. So kung aabutin pa ng ating oras, so ibibidyo ko. Pero hindi ako sure na maibidyo talaga ng buo dahil ayan, kabilaan ang tugtog. At dito, lumakas din ang tugtog dito. Naku po, parang nasa ano tayo ng mga konsyerto. <laughs> Maraming nagko-concert mga kabisay. Ayun, may mga tinda pang balon doon. Ayun. May mga balon pa doon na asa na yun? Nawala. <laughs> At dito, ayan, ang dami ng mga dumadaan na nakamotor. Ito ay mga mamimista. Ayan. At Siguro mamayang hapon, kung sakaling kakayanin, bibidyo pa rin natin. Ayan, mayroon ng mga sako-sakong bigas. <laughs> Alright. Yun, good afternoon mga kabisay. <laughs> Hindi tayo nakatapos ng pagbibidyo kahapon dito sa aking mga ginagawa dahil yun nga, maraming nagpa-music dito, kabilaan. Doon mayroon sa bahay na yun. Dito mayroon. At parang <laughs> hindi ko na maintindihan kung saan ako makikinig eh. Dahil <laughs> iba-iba ang kanilang mga kinakanta, lalo na yun dito. Ang lalakas ng mga tugtog ng itong bahay na yan. Puro mga standard ang kinanta. So, yun mga kabisay. Uh, dito tayo sa ating topic tungkol dito sa aking mga halaman. At ito na may naipakita ko na sa inyo na natamnan na lahat. At ito yung huli kong ginawa kahapon. At ito mga kabisay ay hindi ko na naipakita sa inyo, pero may tanim na rin ito ngayon. Tinamnan ko na ito kahapon at hindi ko nga lang naipakita. So kanina ang ginawa ko ay iba. Hindi ko nga lang nabidyohan dahil may patugtog pa kanina mga kabisay. Mga alas tres na tumigil yung kanilang mga kasiyahan pa dyan. At ngayon pa lang natahimik dahil mayroon pa silang happy-happy dyan kanina sa, ayan yung lamisang iyon. Kung nakikita nyo, may nakapatong na uh, water jug. Nag-iinuman pa sila dyan kanina. So bago-bago lang silang nakatapos. Kaya ang ginawa ko kanina mga kabisay ay nagtanim ako ng papaya. At mayroon akong mga ibang ginawa. Yung aking mga talong, aking tinanggalan ng mga magulang na dahon. Dahil mamaya mayang konti aking iisprehan ng gamot para sa uod. At nandito yung aking mga talong, sa awa ng Diyos ay medyo madamo na naman. At yung aking okra kapipitas laang kanina. Ayan. At nakapagpitas tayo ng dalawang kilo rin sa awa ng Diyos ng okra. At nagkaroon din tayo ng kaunting biyaya. At itong mga talong, nakapitas din tayo kanina. At dinala sa Maynila nung bisita ni Paulo. Nako, anong nangyari dito?
Napikloy na. Yung mga ganitong mga kabisay ay mayroon niyang insekto. Hindi ko nga lang makita kung saan ang butas eh. Oo. Wala, natanggal na. At ayan, meron tayong mga sumusunod na bunga ng talong. Ayun, kahit papano. Meron na namang maharvest next week. At yung ating okra, after two days, mayroon na naman ang mga to. Ayan. Mayroon na namang, ayan o. Lahat yan mayroon mga kabisay. Kaya after two days, mag-harvest na naman tayo niyan. At dito, may itinanim akong isang papaya mga kabisay. Ayan. Yan yung tinanim ko ngayong pahapon. At meron tayo ditong itinanim na ilan pang papaya. So ating pasyalan. Ayun, at dito mga kabisay, dito ako nagtanim kanina ng mga papaya. Ayan, mayroong isa, dalawa, tatlo, apat. Ang panglima ay naan dito. At naandoon yung iba sa kabila. Ayan, ang panlima. So doon sa kabila, mayroon din tayong itinanim doon na apat na puno. Dangan nga lang eh nakakapagod ng pumunta doon dahil ikot na masyado. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay, sa inyong palagi ang suporta. At salamat sa inyong lahat dyan ng mga nakarating na naman sa dulo ng aking video. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at patuloy na ginagabayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan sa buhay. At dito mga kabisay, ito yung aking mga ginawa kahapon. Alright. Thank you so much mga kabisay. Hanggang sa muli, kita-kita tayo sa susunod na video. At baka ito na ang gagawin ko. So kita-kita tayo ulit. Alright. Thank you so much mga kabisay. God bless us. Bye-bye.